Saan nga ba patutungo ang ating bayan? Pilipinas, lupang ipinanganak sa dugo at pawis ng mga bayani, bayan na minsan nang lumaban sa mga dayuhan. Ngunit ngayon, kanino na tayo lumalaban? Sa banyaga ba o sa sarili nating mga lider na tila naging mga multo ng kasakiman, mga demonyo ng politika na kumakain sa laman ng sariling bayan? Naririnig ko ang iyak ng magsasaka na nagbubungkal ng lupa, ngunit hindi makatikim ng sariling ani. Naririnig ko ang buntong hininga ng mga manggagawang araw-araw pumapasok, ngunit kulang pa rin ang sahod para sa bigas. Naririnig ko ang hinaing ng mga kabataan na sa halip na hawak ay libro at pag-asa, hawak nila'y pagod at pangamba sa bukas. At nararamdaman ko ang sakit ng milyong-milyong OFW na iniwan ang sariling pamilya para lamang may maipadala, dolyar na siyang bumubuhay sa ekonomiya, ngunit kapalit ay luha, pangungulila at pagkasira ng tahanan. At sa gitna ng lahat ng ito, nasaan ang mga nasa kapangyarihan? Ano ang kanilang ginagawa? Sila'y nag-aagawan ng trono. Sila'y nagsisiraan. Sila'y nagbibilang ng boto, pera at ari-arian, samantalang ang taong bayan nagbibilang ng baryang kulang para sa isang kilo ng bigas. Korupsyon. Ito ang salot ng unti-unting pumapatay sa ating bayan. Mga politikong ganid sa kayamanan, mga mukhang walang hiya na ang tingin sa kaban ng bayan ay sariling bangko, mga makataong walang konsensya, na ang bukang bibig ay pangako, ngunit ang laman ay kasinungalingan. At kapag nauhaw sa kapangyarihan, anong ginagawa nila? Sila'y maghuhukay ng baho ng kalaban, sila'y magbubulgara ng kasinungalingan, sila'y magsasabuyan ng putik. Isang laban ng kasinungalingan laban sa kasinungalingan. Isang entablado ng kawalangyaan na ang nanonood ay walang iba kundi tayo, mga Pilipinong paulit-ulit nilang niloloko. Saan na nga ba patungo ang ating bayan? Kung ang namumuno'y mga demonyo ng politika, saan tayo dadalhin ng mga makasarili, sakim at mga traidor sa bayan? Kung ang gobyerno'y para lamang sa iilan at ang mamamayan ay laging talunan. Ngunit mga kababayan, hindi pa huli ang lahat. Tayo ang tinig, ang lakas, at ang may hawak ng kinabukasan. Hindi na sapat ang manahimik, hindi na sapat ang magbulag-bulagan. Hindi na sapat ang tanggapin na lamang na ganito tayo. Panahon na upang sabihin talagang tama na at talagang sobra na. Huwag nating hayaang yurakan ng mga walanghiya ang dangal ng ating bayan. Huwag nating hayaang maging alipin ng kanilang kasakiman ang ating kinabukasan.
Ako ay Pilipino, ikaw ay Pilipino, tayo ay tunay na lakas ng Pilipinas. At kung sabay-sabay tayong babangon, sabay-sabay ding gugupo ang kanilang kasinungalingan. Pilipinas, saan ka nga ba patungo? Hindi sa kanilang bulsa, hindi sa kanilang kasinungalingan, kundi sa ating pagkakaisa at paninindigan. Bumangon ka, Pilipinas, at ang bayan ay atin at hindi sa kanila.